Yung lugar nyo kung saan maraming vendor. So yun, mahalaga na alamin nyo yung area nyo, no? Yung lugar kung saan maraming vendor. Kasi diyan kayo laging tatambay para makakuha kayo lagi ng booking. And syempre, tandaan nyo rin kung yung mga lugar kung saan maraming tumatangkilik kay Foodpanda. Meaning yung mga client or customer na nagbubook lagi kay Foodpanda. Yan lang kasi yung basehan na pagpipilian ni Foodpanda nang babatuhan niya ng booking. Kung malapit ka sa area ng mga vendor, priority malamang ikaw ang unang mababatuhan ni Foodpanda. Same thing lang rin kapag malapit ka rin dun sa area ng bahay nung nag-book, ikaw rin ang unang makaka-receive ng booking niya. And then also, magkakaroon din ng base yun, basehan sa base sa batch mo, kasi merong batch-batch din to na tinatawag. Batch 1 is yung pinakamaganda. Pag mas maganda yung batch mo, kung nasa batch ang babatuhan ng booking, priority ka.